Sa loob ng showroom na puno ng salamin at liwanag, parang museo ng kinang ang hilera ng mga kotse. Mga kulay abong sports car na kumikislat sa ilalim ng recessed lights. Mga hood na kasing kinis ng salitang exclusive. Bumukas ang otomatikong pinto at pumasok si Lando. Nakapulang polo na may mga mantsa ng langis. Pawis ang noo na tila piniga ng tanghaling init. Mula sa gilid, napalingon ang dalawang sales consultant na nakaasol na suit. Nagpalitan ng tingin at sabay na ngumisi na para bang may punchline na paparating. "Sir, service area po ang kabila," sabi ng mas matangkad. Nakalagay ang kamay sa bulsa. May kumpas ng walang pasensyang kabaitan. "Dito po, strictly viewing by appointment." Tumingin si Lando sa paligid, sa mga nakapaskil na presyo na may sobrang daming zero, at saka muling ibinalik ang tingin sa lalaking kausap. "Bibili ako," sabi niya. Mahinahon, parang naghahanap lang ng palengke kung saan mura ang kamatis. "Gusto kong makita yung variant na may manual option kung meron." Pumitik ng tawa sa likuran. Isang babaeng nakadilaw na bestida, may hawak na tote bag na mukhang mas mahal pa sa tricycle. Nagsalubong ang kilay ngunit may ngising hindi maitago. "Manual? Baka gusto mo na rin ng cassette player?" Bulong niya sa kasamang naka-emerald na damit, sabay nungo kay Lando. Hindi gumanti si Lando. Sa halip, inilapat niya ang palad sa makintab na fender ng malapit na sports car. Tila sinusukat ang tibok ng bakal. Ramdam niya ang lamig ng pintura, ang kapal ng pagkakabarnis. Mga bagay na alam niyang pinagpaguran ng ibang kamay. Sa tagal niyang mekaniko sa probinsya, kabisado niya ang tunog ng piston, ang amoy ng brake dust, at kung paano humihinga ang makina kapag tama ang pagkakatono. Ngayong araw, naiiba ang dahilan ng paglapit niya sa sasakyan. Hindi para ayusin, kundi para angkinin. "Sir," muling sabat ng consultant, "baka gusto niyo muna ng tubig o baka gusto niyo ng test drive kapag may slot. Fully booked kasi pag weekend." Umangat ang tingin ni Lando. Kunot ang noo na parang sinisilip ang liit ng pasensya sa pagitan ng mga ngiti. "Pwede bang makita yung specs? Gusto ko yung may naturally aspirated na makina. Ayokong masyadong maraming elektronikong umaalalay. Mas gusto ko ang pakiramdam na ako ang nagmamaneho, hindi yung kotse ang humihila sa akin." Nagkatinginan ang dalawang consultant. Hindi na biro ang tono, pero hindi pa rin nila matigilan ang ngising di maipaliwanag. "Ah, enthusiast pala si sir," sabi ng isa. Medyo may pangungungkutya. "Pero baka mas okay sa inyo yung pre-owned, sir. Alam nyo na, mas affordable. Pwede pa nating ma-approve sa in-house financing kung may payslip kayo."
Sa likuran, may bahagyang hagikhik mula sa isang lalaking nag-aabang ng unit niya, nakakurbata at may dalang ballpen na parang kontratang humihintay lang ng pirma. Tumingin si Lando sa kanila, tumundog at ngumiti ng payapa. "Maganda rin yan," wika niya, "pero gusto ko sana ng brand new para siguradong ako ang unang magpapakintab sa gasgas na makukuha ko sa kalsada."
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di ka panipaniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Sumigdo ang hangin ng tanong at pagdududa. Sa mata ng mga nandoon, ang lalaking pawisan, may batik ang kwelyo, hindi bagay na kumakapit sa leather steering ng sasakyang pinapangarap. Ngunit hindi sanay si Lando sa pagbangga ng pananaw. Sanay siya sa ingay ng ratchet, sa bigat ng gearbox, at sa buhay na hindi nagpapaliwanag, kundi ginagawa lamang. Humakbang siya papunta sa unit sa gitna ng showroom, isang kulay abong coupe na tila nakahiga sa yelo, at lumuhod bahagya upang silipin ang brake calipers. Binilang niya ang butas ng rotor, kinabisa ang marka ng gulong, at sa isip ay sinukat ang timbang ng langis na kailangan kung sakaling magpalit bago ang unang libo. "Sir," may bahagyang pangiinsulto na ang boses ng consultant. "Bawal pong hawakan ng ganyan, parang marumi po ang kamay." Itinago nito ang pagkamahiya sa anyo ng professionalism, ngunit ang mga mata, hindi mapigil ang pangliliit. Bumuntong hininga si Lando at dahan-dahang tumayo. "Pasensya na," sabi niya, saka pinunasan ang palad sa bulsa ng kupas na pantalon. "Gusto ko lang malaman kung gaano kaganda ang preno. Baka kasi kapag ang anak kong si Baste ang unang nag-drive, maramdaman niyang hindi siya iiwan. Mahilig yun sa bundok, sa paakyat. Ayoko siyang magmaneho na takot." Napatingin ang babaeng nakadilaw, saglit na napawi ang ngiti. May kung anong kumalabit sa loob ng kanyang dibdib. Ang dalawang consultant, kahit paano, napakunot ang noo, hindi sa inis kundi sa pagkabigla. "Ah, may anak ka palang marunong," sabi ng isa. "Hindi pa masyado," sagot ni Lando, "pero matututo. Katulad ko, natutong magmaneho na hindi nakikita ang manibela." Napataas ang kilay ng babae. "Anong ibig mong sabihin?" "Dating bulag ang tatay ko at siya ang nagturo sa akin ng direksyon. Nakikinig kami sa tunog, sa himig ng makina, sa huni ng hangin. Kaya kapag may kotse akong bibilin, hindi ako tumitingin sa badge. Nakikinig ako kung anong sinasabi ng bakal." Napatahimik ang paligid, bumagal ang pag-aspas ng aircon.
Bago pa muling makapagbitaw ng salita ang consultant, lumapit ang branch manager. May daladalang tablet at ngiting sanay sa negosasyon. "Good afternoon," bati nito. "Ako si Marco. Nakausap ko ang head office, may available tayong unit for immediate release. Kung okay sa inyo, sir, pwede tayo mag-reserve ngayon. five percent down payment lang." Dito tumingin si Lando ng diretsyo. "Hindi ako magre-reserve. Bibili ako ngayon." Napakagat ng labi ang manager, hindi pa rin makasabay. "Then, we'll need your bank papers or manager's check. Mas mabilis kung financing." Umiling si Lando. "Cash." Parang biglang nagbago ang temperatura ng showroom. Ang babaeng nakadilaw, napahinto sa pag-scroll sa telepono. Ang dalawang consultant, napaayos ng necktie na para bang biglang sumikip. "Sir, cash?" Ulit ng manager, ang boses biglang kumapal. Dahan-dahang binuksan ni Lando ang lumang backpack na dala niya. Sa loob, nakaipit ng tatlong malinis na envelope na may tatak ng bangko. Inilabas niya isa-isa, inilatag sa ibabaw ng salamin na mesa sa lounge at mas maingat pa sa pag-aayos ng camshaft, ipinakita ang mga resibo, verification slips, withdrawal confirmations at ang computation na inilista niyang parang parts list. "Nabili ko po ang dalawang lumang sasakyan ko ng mas mataas sa presyong binili ko noon. Nag-ipon ako. Yung iba galing sa overtime ko sa pag-aayos ng mga truck noong Ondoy at Ulysses. Yung iba, iniabot ng mga taong tinulungan ko sa kalsada na sinabing para sa pangarap mo. Hindi ko hiningi, pero tinanggap ko para maging pangako." Walang tumawa. Wala ring nangahas magsalita. Tanging ugong ng A C ang narinig at mahinang tibok ng sariling hiya ng bawat naghusga. "Bakit?" Marahang tanong ng manager. "Bakit itong brand at model ang pinili mo?" Humaplos si Lando sa roofline ng kotse. Hindi na siya pinigilan. "Simple pero totoo ang galaw," sagot niya. "Mababang sentro, magaan ang pakiramdam, at kapag umarangkada ka, mararamdaman mong may dila ng apoy sa likod pero hindi ka sinusunog. Hinahagod ka lang para sumugal. Gusto kong maramdaman yun kasama ang anak ko. Hindi dahil para may maipagyabang kami, kundi para malaman niyang pwede kang mangarap ng may kontrol. Hawak mo pa rin ang manibela." Tahimik na tumango si Marco at may kakaibang lambing ang boses nang magsalita muli. "Sir Lando," wika niya, "kami ang mag-aayos ng rehistro, insurance, lahat-lahat. May maliit sana akong pakiusap. Kung okay sa'yo, pwede ba naming i-feature ang kwento mo sa internal memo namin? Para maalala namin kung sino ang mga dapat pinaglilingkuran ng showroom na to."
Umangat ang sulok ng labi ni Lando. "Kung makakatulong para hindi na mapahiya ang iba, payag ako." Lumapit ang nakasol na konsultant. Nag-alis ng kamay sa bulsa at inunat ang palad. "Sir Lando, pasensya na po," anya, tapat ang tono. "Malin-mali yung inaasal namin kanina." Sumunod na humingi ng tawad ang kasama. Ang babaeng nakadilaw, naglapit at mahina ring sinabing, "I'm sorry." Pinisil ni Lando ang kamay ng consultant. "Tapos na yon," sagot niya. "Minsan kasi, mas mabilis ang kotse kaysa sa bait natin. Pero pwede namang huminto at mag-neutral." Naglakad si Marco papunta sa cashier at sinimulan ang proseso. Sa gilid, habang pinipirmahan ni Lando ang sales invoice, lumapit ang isang batang babae, mga pitong taong gulang, na nakahawak sa kamay ng nanay niyang customer din. "Kuya," sabi nito, tumitingin sa kupas niyang polo. "Ikaw po ba ang driver?" Ngumiti si Lando. Iniupo ang sarili para pantay sila ng tingin. "Oo," sagot niya. "Driver ng pangarap ng pamilya ko." Nagningning ang mata ng bata. "Gusto ko rin pong maging driver," sabi niya. "Pero ng ambulansya." "Nakakaganda yan," sagot ni Lando. "Mas mahalaga yan kaysa kahit anong kotseng makinis. Huwag mong kalimutang alagaan ang makina mo, puso mo, para makapagligtas ka ng marami." Ilang oras ang lumipas at formal na na-release ang unit. Hinatid ng staff si Lando sa harap ng kotse, may maliit na seremonyas at litrato, wala na mga ngisi. Ang pumalit ay tunay na paghanga. Nang buksan niya ang pinto at umupo sa driver's seat, hinaplos niya ang manibela at pumikit, nakinig sa tahimik nitong pangako. Binuhay niya ang makina, tumugon ito ng malalim at buo, parang baritonong kumakaway. Sa rearview mirror, nakita niya ang sarili. Pagod, maalikabok, ngunit umiilaw ang mata na parang headlamp sa gabi. Bago siya umalis, bumalik siya sa mesa at iniabot kay Marco ang isang lumang calling card. Hindi niya ito ginagamit pero dala niya parati. "Kung may customer kayong kailangang turuan ng basic maintenance," sabi niya, "baka pwede ninyong itawag sa akin. Libre. Wala akong singil sa paunang turo. Kapag dinala nila ang kotse sa akin, mas makakatipid sila sa repair. Mas mahalaga sa akin na marunong sila mag-alaga." Napangiti si Marco. Yan ang pinaka-luxury na iniaalok ng showroom ngayon, ang pagkalinga. "Salamat, Sir Lando." Umandar si Lando palabas ng showroom. Mabagal muna, para maramdaman ang bawat pintig ng kalsada. Sa labas, sinalubong siya ng araw at ng alikabok na kilala niya mula pagkabata. Sa unang kanto, huminto siya para tawagan ang anak. "Basti," sabi niya nang sumagot ang binatilyo. "Uuwi ka na agad mamaya, may ipapakita si tatay." "Bakit, tay?" Boses ng anak, sabik. "Matagal na nating kahaka-haka," tugon niya. "Ngayon, pakinggan natin kung paano talaga umaawing."
At habang gumuguhit ang anino ng sasakyan sa semento, naalala ni Lando ang lahat ng tawa at ng mga matang humusga kani-kanina lang. Hindi niya balak patunayan kung sino siya. Ang gusto lang niya ay alagaan ng minamahal at maranasan ng pribilehiyong mabuhay na hindi ikinakahiya ang sariling mantsa. Sa dulo, yun din ang nagturo sa kanya na ang tunay na kinis ay hindi nakikita sa pinto ng showroom, kundi sa paraan ng pagtrato mo sa sarili at sa kapwa. At sa tapang na ilabas ang bayad, hindi para manahimik ang iba, kundi para mapanatag ang puso mong matagal nang nagbabayad sa araw-araw.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!